Good morning po mga suki! Turuan ko po kayo paano po magbalat ng itlog ng mas mabilis. Gamit lang po ang kutsara. Yan po, ganyan lang siyang kadali. Una po, pukpukin po natin yung may guang na side ng itlog. At tuklapin po natin yung balat niya doon. Yan, ganyan po. At babalatan na po gamit po ang kutsara na itinutulak po sa dalawang daliri pataas. Dapat po magaspang po ang pakiramdam, ibig sabihin balat po ang tinatamaan. Then tuklapin na po at pagkatapos po pwede na pong sungkitin ang itlog mula sa kanan, paikot, paharap at pailalim. Yan, hanggang sa nakuha na po ang itlog. Kung may matira man pong kaunting balat, ay pwede na po na lang tanggalin. Ito po ang normal kong pagbabalat ng itlog na hindi po edited ang bilis.